Magandang araw po sa ating lahat ng ating mga kaibigan sa buong mundo at sa ating mga mahal na mamamayan, at patuloy po pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na hanggang maaari ang ating mga pintuan at mga bintana ay panatilihin laging nakasarado dahil po sa mga ilang pagkakataong ito ay ang Taal Volcano na pumutok na nag-alboroto dahil sa kalagayan at sitwasyon ng panahon. At ngayon nga po ay maulan-ulan at maulap na may dala ng konting hangin habang bahagyang nag-uulan dahil sa dala po ng masamang panahon. Yan po ay dahil sa bulkano. So ang ating mga may karamdaman ay dapat ay iwasan din po natin na palabas-labas ng bahay para sa ganon ay huwag tayo maapektuhan ng masamang kalusugan dahil sa dulot ng masungit na panahon. Yan po ang aming pagmamalasakit, ang inyong tagapagbigay ng impormasyon, tagapag-ulat, ang inyong tagapagbalita, Aris Quimpo, mula sa Kalayaan News Online, ang nagbubunyi ng lahing Kayumanggi. Maraming salamat po.